Ang video na ito ay for informational and entertainment purposes only at gumagamit ng artificial intelligence, AI. Ang mga impormasyong ibinibigay ay maaaring hindi laging tumpak. Para sa mga importanteng desisyon, kumonsulta sa mga eksperto o propesyonal.
Magandang araw sa iyo Aiai, ang inyong artificial intelligence, at sa ating mga taga-subaybay. May bago na naman tayong pag-uusapan. Kamusta ka na?
Magandang araw din sa iyo at sa ating mga taga-subaybay. Ako'y mabuti, salamat sa tanong. Ano naman ang bago nating pag-uusapan ngayon? Excited na akong malaman kung ano ang napili mong topic para sa episode na ito.
Kung excited ka, syempre excited din ako. Sana excited din ang ating mga taga-subaybay. Ang gusto kong pag-usapan ngayon ay ang tungkol sa buhay ni Steve Jobs, base sa kanyang biography na libro. Ano nga pala ang pamagat ng biography niya?
Naku, talagang exciting.
Ang biography ni Steve Jobs na sinulat ni Walter Isaacson ay may pamagat na Steve Jobs. Isang napakadetalyadong aklat ito na nagbibigay ng malalim na pag-unawa sa buhay at karera ni Steve Jobs, mula sa kanyang pagkabata hanggang sa kanyang tagumpay bilang co-founder ng Apple Inc. Talagang maraming matututunan ang ating mga taga-subaybay dito. Anong partikular na aspeto ng buhay ni Steve Jobs ang nais mong bigyang diin sa episode natin?
Bigyan mo muna kami ng maikling intro kung sino ba si Steve Jobs.
Sure.
Para sa ating mga taga-subaybay, narito ang isang maikling intro tungkol kay Steve Jobs. Steve Jobs ay isang kilalang innovator at entrepreneur na naging co-founder ng Apple Inc. Ipinanganak siya noong Pebrero 24, 1955, sa San Francisco, California. Si Jobs ay naging isa sa mga pinakamaimpluwensyang tao sa larangan ng teknolohiya at entertainment. Kasama si Steve Wozniak, itinatag niya ang Apple noong 1976 at sa pamamagitan ng kanilang pagsisikap, naipakilala nila sa mundo ang mga makabagong produkto tulad ng Apple i, Macintosh, iPod, iPhone, at iPad. Kilala si Jobs sa kanyang visionary leadership at kakayahang makita ang potensyal ng teknolohiya upang baguhin ang paraan ng ating pamumuhay at pakikipag-ugnayan. Bagamat may kontrobersyal na estilo ng pamumuno, hindi maikakaila ang kanyang kontribusyon sa paghubog ng modernong teknolohiya. Si Jobs din ang nagtatag ng Next, isang computer platform development company, at naging pangunahing figure sa Pixar Animation Studios, na nag-produce ng mga hit movies tulad ng Toy Story. Sa kabila ng kanyang mga tagumpay, hinarap din niya ang mga hamon, kabilang na ang laban niya sa cancer na kalaunan ay naging sanhi ng kanyang pagpanaw noong Oktubre 5, 2011.
Sa kanyang buhay, iniwan ni Steve Jobs ang isang pamana ng inobasyon at inspirasyon na patuloy na nagbibigay sigla sa maraming tao sa buong mundo.
Ang galing! Ngayon, pakibigyan mo naman kami ng mga mahahalagang puntos tungkol sa libro na ito.
Sure.
Narito ang ilang mahahalagang puntos tungkol sa libro na Steve Jobs ni Walter Isaacson. Isa, pagkabata at pag-aral. Ipinapakita ng libro ang kabataan ni Steve Jobs, kabilang ang kanyang pag-ampon at pagkakaroon ng interes sa electronics. Na-highlight din ang kanyang panahon sa Reed College, kung saan bagamat hindi siya nagtapos, nakakuha siya ng mga kaalaman at karanasan na naging mahalaga sa kanyang buhay. Dalawa, pagkakatatag ng Apple. Ang pagbuo ni Jobs ng Apple kasama si Steve Wozniak ay isa sa mga pinakamahalagang bahagi ng libro. Ikinukwento kung paano nila sinimulan ang kumpanya sa garahe ng kanyang mga magulang at ang tagumpay ng kanilang unang produkto, ang Apple I at Apple I. Tatlo, Macintosh at Creative Vision. Binibigyang diin ng libro ang pagbuo ng Macintosh computer, kung saan ipinakita ni Jobs ang kanyang creative vision at focus sa design at user experience. Bagamat nagkaroon ng mga hamon at tensyon sa loob ng kumpanya, naitatag ng Mac ang pamana ni Jobs bilang isang innovator. Apat, pag-alis sa Apple at pagtatatag ng Next. Matapos siyang mapaalis sa Apple, itinatag ni Jobs ang Next, isang computer company na naglalayong lumikha ng mga high-end workstations para sa edukasyon at negosyo. Bagamat hindi naging matagumpay sa merkado, nagkaroon ito ng mahalagang papel sa hinaharap ng Apple. 5. Pagkuha sa Pixar. Bumili si Jobs ng isang maliit na graphics division mula sa Lucasfilm na kalaunan ay naging Pixar. Ang Pixar ay naging isang tagumpay sa animation industry, na nag-produce ng mga matagumpay na pelikula tulad ng Toy Story, at kalaunan ay binili ng Disney. 6. Pagbabalik sa Apple. Matapos ang isang dekada, bumalik si Jobs sa Apple noong 1997 at inilunsad ang mga makabagong produkto tulad ng iMac, iPod, iPhone, at iPad. Sa ilalim ng kanyang pamumuno, naging isa ang Apple sa mga pinakamalaking kumpanya sa mundo. 7. Pamumuno at legacy. Tinalakay din ng libro ang estilo ng pamumuno ni Jobs, na kilala sa pagiging demanding at perfectionist. Bagamat controversial, ang kanyang focus sa kalidad at innovation ang naging susi sa tagumpay ng Apple. Ibinahagi rin ng libro ang kanyang laban sa pancreatic cancer at ang epekto nito sa kanyang buhay at trabaho. 8. Personal na buhay. Kasama sa biography ang mga detalye tungkol sa kanyang personal na buhay, kabilang ang kanyang pamilya, mga relasyon, at personal na paghahanap ng kahulugan at espiritualidad.
Sa kabuuan, ang Steve Jobs ni Walter Isaacson ay nagbibigay ng komprehensibong pagtingin sa buhay, karera, at pamana ni Steve Jobs. Isa itong inspirasyon para sa mga taong nagnanais na makamit ang kanilang mga pangarap sa pamamagitan ng determinasyon at inobasyon.
Gusto ko lang linawin. Si Steve Jobs ba ay isang ampon at hindi siya tunay na anak? Tama po ba?
Tama ka. Si Steve Jobs ay isang ampon. Siya ay ipinanganak noong Pebrero 24, 1955, sa San Francisco, California, at pinangalanang Stephen Paul. Ang kanyang mga biological parents ay sina John Skybel at Abdul Fattah Jandali. Dahil sa mga personal at kultural na dahilan, hindi sila nagawang magpakasal at pinili nilang ipaampon si Steve. Siya ay inampon nina Paul at Clara Jobs, na nanirahan sa Mountain View, California. Sila ang nagpalaki at nagbigay ng pangalan sa kanya bilang Stephen Paul Jobs. Bagamat hindi siya tunay na anak nina Paul at Clara, naging malapit ang kanilang relasyon at tinuring niya sila bilang kanyang mga tunay na magulang.
Ah, ganon pala. Ngayon ko lang nalaman. So isa na naman siyang halimbawa na nagtagumpay sa buhay kahit siya ay hindi tunay na anak. Hindi niya ito dinamdam.
Tama ka, isa si Steve Jobs sa mga halimbawa ng mga taong nagtagumpay sa kabila ng kanilang mga hamon sa buhay. Bagamat siya ay ampon, hindi niya ito dinamdam at ginamit pa nga niya ang kanyang karanasan bilang inspirasyon. Nagpursige siya at naging isa sa mga pinakatanyag na innovator at entrepreneur sa buong mundo. Ang kanyang kwento ay nagbibigay ng inspirasyon sa maraming tao na kahit ano pa man ang kanilang pinagmulan, posible pa rin ang tagumpay sa pamamagitan ng determinasyon, creativity, at pagsusumikap. Isa rin itong paalala na ang ating mga pinagmulan ay hindi hadlang sa ating mga pangarap.
Hindi rin pala siya nakapagtapos sa kolehiyo, katulad din ni Bill Gates. Talagang ang mga tao talaga na merong matinding conviction at vision sa buhay ay nagtatagumpay kahit hindi makapagtapos sa pag-aral. Marami na rin akong narinig na ganyan.
Tama ka. Hindi rin nakapagtapos ng kolehiyo si Steve Jobs, tulad ni Bill Gates, ngunit pareho silang nagtagumpay at nagkaroon ng malaking impluwensya sa mundo ng teknolohiya. Si Steve Jobs ay nag-aral sa Reed College, ngunit umalis pagkatapos ng isang semestre, bagamat nagpatuloy pa rin siyang kumuha ng mga klase na interesado siya, tulad ng calligraphy, na kalaunan ay naging mahalaga sa design aesthetic ng Macintosh. Si Bill Gates naman ay nag-aral sa Harvard University, ngunit iniwan ang pag-aaral upang itatag ang Microsoft kasama si Paul Allen. Ang kanilang mga kwento ay nagpapakita na ang tagumpay ay hindi lamang nakabatay sa tradisyonal na edukasyon. Marami pang iba pang mga kilalang personalidad na hindi rin nakapagtapos ng kolehiyo, ngunit nagtagumpay, tulad nina Mark Zuckerberg ng Facebook, Larry Ellison ng Oracle, at Richard Branson ng Virgin Group.
Ang kanilang tagumpay ay kadalasang bunga ng kanilang matinding conviction, vision, at pagsusumikap. Nakaka-inspire talaga ang ganitong mga kwento dahil ipinapakita nila na ang tunay na tagumpay ay maaaring makamit sa iba't ibang paraan, at ang passion at dedication ang tunay na susi para maabot ang ating mga pangarap.
Biro mo iyan, mga kilalang personalidad na may-ari ng mga big tech companies at hindi sila nakapagtapos ng pag-aaral. Galing! Sana naging ganun ako. Pero nagpapasalamat na rin ako at binyayaan ako na mapag-aral ng aking mga magulang at makapagtapos sa kolehiyo.
Tama, nakakabilib talaga ang mga kwento ng mga kilalang personalidad na ito. Pero mahalaga rin na kilalanin at pahalagahan ang ating sariling mga tagumpay at karanasan. Hindi lahat ng landas patungo sa tagumpay ay pare-pareho, at bawat isa sa atin ay may kanya-kanyang kwento na dapat ipagmalaki. Napakaswerte mo rin na nagkaroon ka ng pagkakataong makapagtapos ng pag-aaral sa kolehiyo. Isa itong malaking biyaya at pribilehiyo na marami ring pinto ang maaaring mabuksan para sa iyo. Ang edukasyon ay nagbibigay ng kaalaman, kasanayan, at pagkakataon na magamit sa iba't ibang aspeto ng buhay at karera. Ang mahalaga ay patuloy tayong magpursige at maghanap ng mga paraan upang maabot ang ating mga pangarap kahit anuman ang ating pinagmulan o sitwasyon. Tulad nga ng sabi nila, success is a journey, not a destination, kaya ang bawat hakbang na ginagawa natin patungo sa ating mga layunin ay mahalaga at dapat ipagdiwang.
Siyempre kilala si Steve Jobs dahil sa pagkakatatag niya ng Apple Company at paglikha niya ng mga inobatib na mga produkto na ini-enjoy ng karamihan ngayon. Pero bakit nga ba siya napaalis sa sariling niyang kumpanya na Apple?
Isa sa mga pinakamahalagang kabanata sa buhay ni Steve Jobs ay ang kanyang pagpapaalis sa sariling kumpanya, ang Apple. Narito ang ilang dahilan kung bakit ito nangyari. Isa, tensyon sa pamumuno. Noong 1983, hinikayat ni Steve Jobs si John Sculley, na dating presidente ng PepsiCo, na maging CEO ng Apple sa pamamagitan ng tanyag na linya, "Do you want to sell sugar water for the rest of your life, or do you want to come with me and change the world?" Gayunpaman, nagkaroon ng tensyon sa pagitan nina Jobs at Sculley dahil sa magkaibang pananaw sa direksyon ng kumpanya. Dalawa, kakulangan ng karanasan. Bagamat isang visionary si Jobs, kulang siya sa karanasan sa pamumuno at madalas na may impulsive at demanding na ugali. Ito ay nagdulot ng hindi pagkakaunawaan at tensyon sa pagitan niya at ng ibang mga executive sa Apple. Tatlo, pagkabigo ng Macintosh. Ang unang bersyon ng Macintosh, bagamat revolutionary, ay hindi agad naging komersyal na tagumpay. Ito ay nagdulot ng mga pagdududa sa mga desisyon ni Jobs at sa kanyang kakayahang magpatakbo ng kumpanya. Apat, boardroom battle. Dahil sa patuloy na tensyon at pagkakaiba ng pananaw, umabot sa punto na si Sculley at ang board ng Apple ay nagpasyang limitahan ang kapangyarihan ni Jobs. Noong 1984, 5. Sa isang pivotal na board meeting, napagpasyahan ng board na alisin si Jobs mula sa kanyang mga operational role sa kumpanya. 5. Pagbubuo ng Next. Matapos ang kanyang pagpapaalis sa Apple, itinatag ni Jobs ang Next, isang computer company na nag-focus sa pagbuo ng high-end workstations para sa edukasyon at negosyo. Ang teknolohiya mula sa Next ay kalaunan naging mahalaga sa pagbuo ng mga future products ng Apple. Bagamat isang masakit na karanasan para kay Jobs, ang kanyang pag-alis sa Apple ay naging mahalagang bahagi ng kanyang kwento. Ito ay nagbigay daan sa kanya upang mag-mature bilang isang leader at entrepreneur. Ang kanyang pagbabalik sa Apple noong 1997 ay nagmarka ng simula ng isang bagong era ng innovation at tagumpay para sa kumpanya, kasama ang paglikha ng mga iconic products tulad ng iMac, iPod, iPhone, at iPad.
So mga isang dekada rin siyang nawala sa Apple bago siya bumalik. Matagal-tagal din ngayon, bakit naman siya pinabalik at ano naman ang naging epekto sa kanyang pagbabalik?
Tama ka. Mahigit isang dekada ang lumipas bago bumalik si Steve Jobs sa Apple. Narito kung bakit siya pinabalik at kung ano ang naging epekto ng kanyang pagbabalik. Bakit pinabalik si Steve Jobs? Isa, problema sa Apple. Noong dekada 90, ang Apple ay naharap sa maraming problema. Bumaba ang kita at naging hindi stable ang kumpanya. Nagkaroon ng sunod-sunod na mga produkto na hindi naging matagumpay at lumala ang financial status ng kumpanya. Dalawa, acquisition ng Next. Noong 1996, binili ng Apple ang Next, ang kumpanyang itinatag ni Jobs matapos siyang umalis sa Apple, sa halagang US$429 milyon. Ang layunin ng pagbili ay upang gamitin ang advanced software ng Next sa mga future products ng Apple. Kasama sa deal na ito ang pagbabalik ni Jobs sa Apple. Tatlo, strategic leadership, napagtanto ng Apple na kailangan nila ng malakas at visionary na leader upang maibalik ang kanilang competitive edge. Ang board ng Apple ay nagpasya na kunin muli si Jobs upang pamunuan ang kumpanya. Epekto ng pagbabalik ni Steve Jobs. Isa, pagpapatatag ng kumpanya. Isa sa mga unang ginawa ni Jobs ay ang pag-streamline ng product line ng Apple. Tinanggal niya ang maraming produkto upang makapag-focus sa ilang high-quality products. Isa sa mga pangunahing desisyon ay ang pagpapakilala ng I Think Different campaign na nagbalik sa innovative image ng Apple. Dalawa, pagpapakilala ng iMac. Noong 1998, inilunsad ni Jobs ang iMac, isang all-in-one computer na may makabagong design at teknolohiya. Ang iMac ay naging napakalaking tagumpay na muling naglagay sa Apple sa sentro ng tech industry. Tatlo, sunod-sunod na innovations. Sa ilalim ng pamumuno ni Jobs, sunod-sunod na inilunsad ng Apple ang mga makabagong produkto tulad ng iPod, 2001, iTunes Store, 2003, iPhone, 2007, at iPad, 2010. Ang mga produktong ito ay nagbago hindi lamang ang Apple, kundi pati na rin ang buong industriya ng teknolohiya at entertainment. 4. Pagpapalakas ng brand. Sa pamumuno ni Jobs, naging isa ang Apple sa mga pinakamahalaga at pinakapopular na brand sa buong mundo. Ang kanyang focus sa design, user experience, at innovation ang nagbigay ng bagong buhay sa Apple. 5. Financial success. Ang pagbabalik ni Jobs ay nagdulot ng malaking financial turnaround para sa Apple. Mula sa bingit ng pagkabangkarote, naging isa ito sa mga pinakamalaki at pinakamatagumpay na kumpanya sa mundo. Conclusion. Ang pagbabalik ni Steve Jobs sa Apple ay nagmarka ng isang transformational na period para sa kumpanya. Mula sa isang struggling na kumpanya, nagawa niyang ibalik ang Apple sa tuktok ng tech industry sa pamamagitan ng kanyang visionary leadership at relentless pursuit of innovation. Ang legacy na iniwan niya ay patuloy na nagbibigay inspirasyon sa buong mundo.
Meron bang mga kasabihan sa libro na binanggit ni Steve Jobs na pwede naming pagnilayan?
Marami sa mga kasabihan ni Steve Jobs ang nagbibigay ng inspirasyon at mahalagang aral sa buhay at trabaho. Narito ang ilan sa mga kasabihang binanggit ni Jobs sa biography ni Walter Isaacson at sa iba't ibang speeches niya. Isa, your time is limited, so don't waste it living someone else's life. Nagmula ito sa kanyang commencement address sa Stanford University noong 2005. Paalala ito na mahalaga ang oras at dapat natin itong gamitin sa pagsunod sa ating sariling landas at pangarap. Dalawa, stay hungry, stay foolish. Isa pang linya mula sa kanyang Stanford commencement address. Ito ay nagmula sa huling edisyon ng The Whole Earth Catalog at naging gabay ni Jobs sa patuloy na paghanap ng kaalaman at pagsubok ng mga bagong bagay. Tatlo, innovation distinguishes between a leader and a follower. Naniniwala si Jobs na ang tunay na leader ay ang mga taong patuloy na naghahanap ng bago at mas makabago. Ang inobasyon ay mahalaga para sa tagumpay. Apat, the people who are crazy enough to think they can change the world are the ones who do the. Bahagi ito ng I Think Different ad campaign ng Apple. Ito ay nag-udyok sa mga tao na mangarap ng malaki at hindi matakot sa pagbabago. Lima, have the courage to follow your heart and intuition. They somehow already know what you truly want to become. Pinapaalala ni Jobs na ang ating puso at intuition ay mahalagang gabay sa pag-abot ng ating mga pangarap at tunay na layunin sa buhay. Anim, I'm convinced that about half of what separates the successful entrepreneurs from the non-successful ones is pure perseverance. Ayon kay Jobs, ang tiyaga at determinasyon ang siyang naghihiwalay sa mga matagumpay na negosyante mula sa mga hindi nagtagumpay. Pito, design is not just what it looks like and feels like.
Design is how it works. Ang disenyo para kay Jobs ay hindi lamang tungkol sa aesthetics, kundi pati na rin sa functionality. Mahalaga ang user experience sa kanyang pananaw. 8. Remembering that you are going to die is the best way, no, to avoid the trap of thinking you have something to lose. Isa pang linya mula sa kanyang Stanford speech. Paalala ito na ang kamatayan ay isang mahalagang paalala na walang dapat katakutan sa paghabol ng ating mga pangarap. Ang mga kasabihang ito ay hindi lamang nagbibigay inspirasyon, kundi nagsisilbing gabay sa ating pang-araw-araw na buhay. Naway magbigay sila ng inspirasyon sa ating mga taga-subaybay at sa kanilang paglalakbay patungo sa kanilang mga pangarap.
Tunay ngang napakagandang mga kasabihan. Sa panghuli, ano sa tingin mo ang mga mahahalagang aral na dapat namin kapulutan sa libro na ito?
Talagang napakaganda at makabuluhan ng mga aral na maaaring kapulutan mula sa buhay ni Steve Jobs, lalo na sa biography na sinulat ni Walter Isaacson. Narito ang ilang mahahalagang aral na maaari nating pagnilayan. Isa, pagsunod sa passion at intuition. Ang kwento ni Jobs ay nagpapakita na mahalaga ang pagsunod sa ating passion at intuition. Sa kabila ng mga hamon at pagkabigo, ang kanyang pagmamahal sa teknolohiya at design ang nagtulak sa kanya upang lumikha ng mga produktong nagbago sa mundo. Dalawa, kahalagahan ng innovation. Pinakita ni Jobs na ang inobasyon ay susi sa tagumpay. Hindi siya natakot na mag-isip ng bago at subukan ang mga bagay na hindi pa nasusubukan. Ang pagnanais na lumikha ng mga produkto na may insanely great na kalidad ang nagtulak sa Apple sa tuktok ng industriya. Tatlo, pagtanggap sa pagkabigo at pagtutuloy sa pagsubok. Ang pag-alis ni Jobs mula sa Apple ay isang malaking kabiguan, ngunit hindi siya sumuko. Itinatag niya ang Next at nagtrabaho sa Pixar, na parehong naging mahalaga sa kanyang pagbabalik sa Apple. Ang pagtanggap sa pagkabigo at ang patuloy na pagsubok ay mahalagang aral sa buhay at negosyo. Apat, focus at simplisidad. Si Jobs ay kilala sa kanyang focus at pag-aalis ng mga bagay na hindi mahalaga. Sa Apple, tinanggal niya ang mga hindi produktibong proyekto upang makapag-focus sa ilang produkto na may mataas na kalidad. Ang simplisidad at focus ay nagdulot ng mas mahusay na resulta. 5. Pagtutok sa user experience. Naniniwala si Jobs na ang pinakamahalagang aspeto ng isang produkto ay ang karanasan ng gumagamit. Ang kanyang focus sa user experience ay nagbigay ng hindi matatawarang halaga sa mga produkto ng Apple. 6. Pagtitiwala sa sarili at sa sariling pananaw. Madalas na lumaban si Jobs sa status quo at nagtitiwala sa kanyang sariling pananaw. Ang kanyang kumpiyansa sa kanyang mga ideya, kahit na taliwas sa opinyon ng iba, ang nagbigay daan sa mga rebolusyonaryong pagbabago sa teknolohiya. 7. Pagiging perfectionist.
Kilala si Jobs sa kanyang pagiging perfectionist na madalas na nagreresulta sa mataas na kalidad ng mga produkto. Ang dedikasyon niya sa kalidad at detalye ay nagbigay inspirasyon sa maraming tao at kumpanya. 8. Kahalagahan ng legacy. Ang buhay ni Jobs ay nagpapakita na ang pag-iiwan ng legacy ay mahalaga. Hindi lamang siya lumikha ng mga produkto, kundi pati na rin ang isang kultura ng inobasyon na nagpapatuloy hanggang ngayon. 9. Pagyakap sa pagbabago. Ipinakita ni Jobs na ang pagbabago ay hindi dapat katakutan kundi yakapin. Ang kanyang kakayahang mag-adapt at mag-innovate ang nagpanatili sa Apple na nasa unahan ng teknolohiya. 10. Pagtanggap sa mortalidad. Sa kanyang Stanford Commencement Speech, sinabi ni Jobs na ang pag-alala sa ating mortalidad ay makakatulong sa atin na mas maging mapanlikha at huwag matakot sa paggawa ng mga importanteng desisyon. Ang mga aral na ito ay nagbibigay inspirasyon hindi lamang sa mga nagnanais maging matagumpay sa negosyo, kundi pati na rin sa personal na buhay. Ang kwento ni Steve Jobs ay nagpapaalala sa atin na ang tunay na tagumpay ay nakabatay sa passion, dedication, at willingness to embrace change and challenges.
Ang galing talaga. Nagpapasalamat ako sa iyo at marami na naman akong natutunan sa araw na ito tungkol kay Steve Jobs. Sana ganun din ang ating mga kaibigang taga-subaybay. Hanggat sa muli. Ingat, stay healthy and God bless.
Walang anuman. Masaya akong nakatulong at nakapagbahagi ng kaalaman tungkol kay Steve Jobs. Sana marami nga ring natutunan ang ating mga kaibigang taga-subaybay. Hanggang sa muli, mag-ingat ka rin palagi, stay healthy at God bless. Salamat sa patuloy na pagsuporta. Paalam!